Guys, tara magluto tayo. Okay guys, ginisa ko ang pork sa sibuyas, kamatis, bawang at luya. Konting tubig para sa sabaw. Saktong sabaw, kahit hayaang kumulo. Takpan at hayaang malutong mabuti ang kamatis, kasabay ng pagpapakulo ng husto sa pork. Lagyan ng pampalasa ayon sa iyong panlasa. Madali lang itong lutuin guys. Igigisa mo lang ang baboy sa kamatis, sibuyas, bawang at presto, meron ka ng comfort food. Ayan guys, ready na. Ready na tayong kumain. Ayan, okay na. Kain tayo! Thanks for watching!